Guys, nakita ba ninyo yung teacher na nag-live sa TikTok? Galit na galit siya sa kanyang mga estudyante. Tingnan nyo guys.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo, ah, boundaries nyo ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo wala pa namang nararating sa buhay.
Grabe talaga yung ginawa ng teacher na yan. Bakit ba pinapayagan niya ng DepEd na mag-live, mag-TikTok habang nagkaklase at sinasali sa mga content yung mga estudyante nila? Parang hindi tama talaga. At grabe talaga si teacher nakadegrade sa mga estudyante niya.
Ang kakapal ng mga mukha nyo! Di nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo? Di kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa
Kailangan ba talagang i-live yan na pinapagalitan mo, teacher, yung mga estudyante mo? Parang hindi po tama. Pinapangaralan mo yung estudyante mo, live ka sa TikTok. Tama ba yan? Baka ikaw ang dapat disiplinahin, di ba?